Hello, ohayo, ohayo, gusay mas. Ayan po, ipapakita ko na yung aking mga uh, Sili, guys. Uh, guys. Ayan o. Ayan o. Oh. Malaki na sila. Ayan, ayan. Tapos nandito pa yung iba. Ayan guys, Oh. Mm. Oh, malaki na. Yung iba hindi. Yung iba guys, nasira nung, nung isang araw kasi umulan. Mm. Nawala na sila ng lupa guys. Ha? Huh? Oh. Ayan oh. Yan, malaki na sila. Ito, ililipat ko pa yan, guys. Oh. Eh. Ngayon, pidili natin. Tingnan mo yung aking ano, sibuyas. Okay. Yan lang muna for today. Ayan yung aking laurel. Ewan ko kung mabubuhay ba yan. Sige, bye-bye.